Hi guys, off ko ngayon kaya maglilining tayo ng magki-cleaning tayo ng ref kasi meron tatlong buwan na yung karne. Hindi kasi ako mahilig sa karne. Saka yung asawa ko hindi din masyado mahilig. Ang gusto lang niyan, steak. Kaya lilinisin natin at yung mga tatlong buwan na din yung karne, itatapon ko na. Kasi mostly, hindi kami mahilig sa karne na ini-stock. Ayaw na asawa ko yung over few months naka-stock ang karne. Gusto niya laging fresh. Kaya tara, samahan niyo ako maglinis. Ayan, yung nalin-, nalinis ko sa ref. Kasi may tatlong buwan yata ito, apat na buwan hindi ko nakaluluto. Na-stock lang siya dyan. Kahit frozen siya, pag matagal, iba'y lasa. Kaya tatapon ko, bibili na lang ako ng ibang bago. Yan, mga karne yan, mga beef yan, chicken, may tilapia pa na frozen. Hmm? Tatapon ko na yan. O, see you. Salamat. Bye-bye.